Hello guys! Hello, hello, hello! Wala pa tayo viewers. Guys, nandito pa rin tayo sa Wang Fu kung saan nagkita-kita sina Jovan, Lito de Guzman, Mac Morales, and Analing Lang Malakas dito sa paborito nilang Wang Fu Restaurant kung saan ako naiwan. Naiwan pa ako dito. Ayan, so dininig naman yung Lord. Di ba kung kayo talaga ay sumusunod sa akin mga posts, no? Kanina nag-post ako na, Lord, sana ano, parang, ay hindi. Sana may magandang result ang meeting. Hindi ko pa sinasabi kung sino ang magmi-meeting, pero alam niyo na kaagad. Napakatalino niyo na kaagad. <laughs> So yun, at noong una, medyo maano pa yung mga boses nila, medyo matataas ang mga boses nila. Pati si Analing, medyo nag-raise din ng kanyang voice. <coughs> Kaya lumabas ako dito <coughs> para di ko sila marinig. Tsaka nakaano ko talaga ako, nakatalikod ako sa kanila kasi kinakabahan ako. Oo, kasi sabi ko, patay. Imbis na may magandang usapan sila, baka magkaanuhan pa, magkabulyawan pa. Kaya lumabas ako dito, tumalikod ako sa kanila at nagkuri-kuri ako ng cellphone ko. Ayan. After siguro mga 1 hour, no? Lumabas sila, nakangiti ng apat. <laughs> Nakangiti ng mga hitad. Diyos ko, alam mo, sa totoo lang sabi ko, ay, salamat nakangiti na. Hindi ko talaga sila tinitingnan. Kasi unang-una, bawal mag-video, bawal mag-live, lahat-lahat. Pero picture, pinicturan ko sila. Sabi, sinita pa nga ako ni Lito. Ano yan, Dong? Picture lang, Dong, picture. O, di ba tutulog tayo yung may ngiti sa labi, guys? Ganyan. Ganyan ang PR. Tayo, nag-aano tayo, nagbubuklod tayo. Hindi yung maninira tayo. Take it from us, guys, no? Nandito tayo para buuhin ang, ay, thank you so much, Jonah Torres. Jonah Torres, salamat sa iyong 10 stars. Ganun dapat. Hindi yung pag-aawayin natin ang komunidad, di ba?
Tataka naman ako sa iba, bakit ganon? Ako talaga, iba talaga yung, paulit-ulit kong sinasabi, iba yung PR saka yung defender. Ang PR talaga, kung ano man gusot, ayan, tumutulong tayo para mabuo ulit, di ba? Kasi kung magpapatuloy yon at tuloy-tuloy ang mga paninira ng ano, wala talaga. Diyos ko, mawawala talaga ang Mhalyn. Oo. Kaya, yun talaga dapat, guys. Dapat lahat PR na lang lahat, PRO lahat. Wala nang mga defender-defender na yan. Kasi yan ang sumisira talaga, anay sa komunidad. Ayan, pati sina Annalyn at si Mac, akala mo wala nangyari. O, di ba, walang mga ano. Ay, salamat. Hindi nga lang sila nakapag-content kasi nga bukas ay pupunta na sila ng Viva at kung anong pag-uusapan na doon, kung anong mga project ang kanilang ano. Pero naman sinasabi si Juban, di ba, tuloy-tuloy na yung teleserye, pati yung concert sa Araneta, pero wala pang date. Tapos may ano pa dyan, yung soundtrack ba? May sinabi pang soundtrack si Juban. Kaya exciting ako talaga. At sabi nga ni Juban, sino nakapanood kay Juban? Sabi ni kay Juban, oh, Timmy, ano? Sabi ko, ay, hindi mo na ako uuwi ng probinsya. <laughs> Kasi guys, sa totoo lang, kung mawala talaga ang Mhalyn, uuwi na talaga ako ng probinsya. Alam ni Juban yan. Noon pa, sinabi yan ni Benny sa kanya. Oh, Timmy, ano, tapos, nasa malayo na siya kanya, doon na siya sa ano, papunta sa kanya. Ay, lubat ako, guys. Lubat na ako. Ano ba yan? Masaya tagumpay. Oo, lubat. Pero ganito lang, guys, no? Matutulog tayo may ngiti sa labi, no? Hindi tayo babagugutin dahil nga ang ating pinakamamahal na Mhalyn ay hindi pa buwag, tuloy-tuloy. Ayan, ano na ako, pula na ang ano ko. <laughs> So, yun lang guys. Maraming salamat talaga. At yun na nga. Happy tayo dahil ako talaga, pinost ko talaga, sana maganda ang resulta ng kanilang meeting. Eh, hindi naman nila sinabi na magmi-meeting sila sa akin. So, alam mo, mga talino kayo eh. Alam niyo na kung sino ang magmi-meeting. Kaya Lord, thank you. Thank you talaga, Lord. At talagang, although sa umpisa ay parang nakakarinig tayo ng mga matataas na boses, ganun-ganon. Pero, kaya ako kinabahan ako, tumalikod ako sa kanila. <laughs> Ganun. Ay, nako. Salamat, guys. Maraming maraming salamat. Gusto ko mang habain yung ano ko, habaan yung live ko. Ang aking battery, oh, namumula na. Yun na lang. Tuloy ang Mhalyn. Yes, tuloy-tuloy. Salamat, salamat sa inyo, guys. Thank you very much. Ayan, ang dami na pala natin, no? Anyway, salamat guys. At ang aking battery ay pula na. Bye-bye, bye-bye, bye-bye sa inyong lahat.